Si Eric na high school best friend ko. Si Eric na unang architect namin ni Lally. Si Eric na anak ni Tita Sol. Painter na kakilala niyo. Siya ang naging kabit ko, ma. Siya ang naging lalaki ko.
Eric told me na alam mo na ang lahat. As a mother to another mother, a wife to another wife. I'm so sorry na anak ko pa. I'm really, really sorry.
Nung nahuli kami ni Lally na kasama kami ni Eric, ay, hiniwalayan ko na kaagad si Eric. Sinubukan namin ayusin mag-asawa yung pagsasama namin pero ang hirap-hirap, ma eh. Hirap na hirap kami kasi ang sakit-sakit na lahat na nalaman ni Lally. Pero despite all that, di niya pa rin ako iniwan. Yes, ma. That same woman na akala niyong dalawa ni Dad, yung malandi, taksil, ay kaisa-isang tao na walang ginawa kundi unawain at tanggapin ako sa lahat na mga nalaman niya tungkol sa pagkatao ko.
Nag-iimpake ng mga damit ng mga bata si Lally. Hindi ako papayag na umalis dito yan, nakasama ang mga apo ko. Or else, baka masaktan ko siya.
No, Dad! Hindi niyo sasaktan ang asawa ko dahil ako. Ako lang ang may kasalanan ng lahat.
Anong, anong sinasabi mong ikaw ang may kasalanan ng lahat? Ha? Ano, ano ba nangyayari dito?
Vincent, let me handle this. I promise to help you and Lally, so tama na.
Han? Bakit ka umiyak? Ano ba pinag-uusapan niyo? Ano pang tinatago niyo sa akin? Ha?
Mali ang hinala natin, Armando. Hindi lalaki ni Lally yung Paul. Tinangkaan lang siyang bastusin. Pero umiwas ang manugang natin. Pinagtapat na sa akin lahat ni Vincent ang katotohanan. And I believe him. So let me handle this. Just trust me. Okay? Trust me.
Bahala ka. Pero I want a full report later. Higit sa lahat, ayokong mawala ang mga apo ko dito. Ayusin niyo lahat to. Naintindihan niyo? Okay? Alis muna ako. Sing! Suse!